Video, video. <laughs> Lord, ikot mo. Ikaw ang buhay ko. Makapiling, ikaw ang buhay ko. Ikaw, ikaw ang <laughs> Ay, ganda ng damit ni Shelly ah. Pang New Year oh. <laughs> Kurt, you know na yan. Ang ginagawa ni Kurt. Kurt, you know na yan, Kurt. <laughs>
Meron doon.
Oh.
Anak ka na. Diyan ka lang. Yung picture ako sa, sa iPhone ko. Anak ng puta eh.
<laughs> Picture, picture.
Four eh.
What? Ayun oh.
Kapuki lang yun, naka-four S yung ka.
Eh. <laughs>
Giwak yun na.
One, two, three. Na.
Gago, video to.
Video ba yan?
<laughs>
<laughs>
Tol, okay na ba yan?
Oo, oh, kuha ka na dito. Kuha ka na lagyan dun.
Uy, solid. Hindi, maya maya konti. Ay, tama ka dito. Ayun, no. Tangin, no. Saan na yung leche?
Leche, gago.
Saan yung leche ng kapitbahay?
Walang laban.
Ayun, no.
Ano na to?
Tol, good na yan.
You know na yan.
Kuha ka na lalagyanan.
You know na yan.
Kuha ka na lalagyanan mo. Kumuha ka na dito.
Good. Uy, good. <laughs>
Uy, good, wala.
Leche. Leche. Ano ba leche plan?
Leche. Ha?
Leche lechon, gago.
Leche. Tak di ba pala, di ka pa nag...
Ay, tangina mo, nasa rep ang lechon, tsaka na yun. Titirahin natin ang paksiw yun.
Hindi ka pa pala nag-online eh. Sabi ko, takang, may leche sa kapitbahay eh. <laughs>
Kukuha ka daw ng lagayan.
Lagayan? Oh, sige, sige. Dito nagtatapos sa ibon.
Yeah, bird! Come on!
Bird! You know na yan, bird!
Tapa-open mo na, wa?
Bird!
Hindi pa rin?
Sa loob lang ng bahay, bird. Pasok. Yan, good. Ayos. Bye-bye.